Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, sa nagko-comment po sa akin na kung ang alagang itik natin ay palaging mababasa, hindi ba raw maglugon? So, mga kadakers, ang ating mga alagang itik, kapag panahon niya na maglugon, maglugon na talaga yan. Pero kapag hindi pa nila panahon na maglugon, kahit mabasa sila ng ulan araw-araw, walang problema yan mga kadakers. So, maliban lang sa gabi. Kasi hindi sila pwedeng mabasa ng ulan sa tuwing gabi. Dahil kung sila ay nangingitlog, mababasa po ang kanilang itlog mga kadakers. At hindi po yan mapisa. Walang balot na magaganap dyan. So, samahan niyo ako mga kadakers kung saan sila natin ilalagay.
So mga kadakers, ipalabas natin muna sila. So ito na. So medyo malayo-layo ang kanilang pupuntahan mga kadakers. Dahil sa doon na po yung mayroong pagkain. So ilang araw na lang tayo dito ay lilipat tayo doon dahil medyo ma-stress na po sila sa paglalakad. So kailangan talaga yung madikitan lang ang kulungan para hindi masyadong ma-stress ang ating mga alagang itik, para madali silang mangingitlog. So ayan na, alam na nila yung kanilang pupuntahan. So ito na po, nagsimula na silang umararo. So ito yung nakadagdag stress sa ating itik kasi mahirap maglakad yan sa inararo. So kailangan na nating magawa ng kulungan doon upang makapaglipat na po tayo doon dahil sa medyo malayo na talaga.
So pinapainom natin ng mga vitamins yan yung itik natin para mabalik silang mangingitlog. Dahil sa ang tagal-tagal na natin dito, hindi pa tayo nakapagpabuelo ng itlog nila dahil sa sobrang init. Aanhin naman natin yung maraming pagkain na walang tubig. So kailangan talaga may tubig at pagkain. Yun ang importante sa ating mga alagang itik. Sa mga nais at gustong mag-alaga ng itik sa panahon ngayon ay talagang mahal na po yung mga itik. So ang presyo nga dito sa amin, yung 6 months, yung nangingitlog na ay 430 yung isa. So magdepende naman yan kung saan kayo magsimula. So kahit 430 yung isa, madali naman lang ninyo yan mabawi ang inyong kapital. 2 buwan lang yan, mababawi na natin ang ating mga kapital. Kung ako ay mas okay ako dyan. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.